Ginagamit natin na cell ay yung cell na ginagamit natin sa mga bagong commits, no? Yung mga dito sa Pasig, no, yung mga PDL na kinocommit na PNP natin routinely, no?
Oo. Oo.
So dito sa ground floor po 'yon, at may measurement po 'yon na approximately 5 meters to 8 meters po ang laki.
Five.
So sa ngayon, ang kasama niya ay yung mga bagong commit na nakasabayan niya from local Pasig PNP po.
Oh. Ilan ho sila ron sa kwarto?
So ang number po nila ngayon ay yung mga maliban sa kanya, so 37 PDL.
Ilan?
37 na mga bilanggo ang agad makipagsiksikan o nakipagsiksikan si Pastor Apollo Quiboloy. No? Pero temporaryo lang daw ito na silda dahil ayon sa warden, pagkatapos ng 2 linggo, ililipat na siya. Ito daw na temporaryong silda na kung saan nakipagsiksikan na siya sa 30 city ka mga bilanggo. Ito lang ay para mahanda siya sa mga roles sa kulungan. Pero meron daw panibago na problema na naman si Pastor Apollo Quiboloy, lalo na sa plea bargaining agreement sa mga kaso sa US. Update kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang interview kung ano ang kalagayan kay Pastor Apollo Quiboloy sa galing sa kanyang kaharian na may mga ilang piniling magagandang babae na magpaligo sa kanya, ngayon nasa kulungan. Okay. Ito ang bahagi sa interview.
Lipat ho sa inyong <laughs> jurisdiction itong alam niyo na ho kung siguro kung sino ho itong tatanungin ko.
Opo.
Kayo ho ba'y nakapagpahinga na pagkalipat ho ni Pastor ho dyan sa Pasig City Jail?
Of course, at mayroong pagbabago, no, nung simula makommit siya.
Oo.
Siyempre, nandiyan po yung security preparation na dapat nating ilatag, no, para mapanatili natin yung kaayusan, no, at seguridad ng bawat isa.
Yan. Sino na ho ang dumalaw? Superintendent? Warden?
Mula nung 27, no, yung date kung saan siya ay tinurn over sa amin ng PNP, yung mga dalaw pa lang, no, ay
Pinili lang ni Pastor ang dadalaw sa kanya, no? Yung mga kilala niya, pero pinapayagan ditong dadalaw sa kanya abogado o mga abogado, no? Kahit pari daw o mga religious organization. Pero sabi dito, yung mga kakilala lang ni Pastor Apollo Quiboloy.
yung mga mandatory, no, o yung mga dalaw na Allowed siya ay yung mga medical doctors, yung lawyers, at saka yung mga priests, no?
Okay. Oo.
Yung mga religious leaders na may kinalaman po sa relihiyon. Yun
Yung sa religious leaders, yung may kinalaman sa relihiyon, pwede makapagdalaw. Iwan ko makapunta tayo doon. Tatanggapin kaya tayo ni Quiboloy. Tuloy natin.
yung so far yung pwedeng dumalo sa kanya.
So hindi ho, nag-provide ho ba siya ng listahan? Hindi ho pwedeng kung sino lang ho ang dumalaw, yung mga supporters niya, ganyan, mula sa KOJC?
So initially, dapat may nagbigay po siya ng list, no, ng dadalaw.
Oo. Nagbigay siya. Okay.
No, mayroon po na dapat hindi dapat yung sino-sino, no. Kailangan yung dalaw ay i-allow niya rin
Oh, so yung mga lista, may lista pala siya sa sinong pwedeng dadalaw sa kanya.
at yun ay mga kilala niya, no, sa seguridad na rin ng ating PDL.
Oo. Oo. Sino ho ang kasama niya sa kwarto? At saka bago niyo ho sagutin yun na warden,
Oh, akala ko dahil temporary lamang para mahanda siya sa mga roles ng kulungan, ay iilan lang ang kasama niya sa temporaryong silda. Temporaryong silda. Parang 2 linggo ata siya in preparation at mahanda siya sa mga roles daw sa kulungan. Pero sabi ni Warden ay 37 mga bilanggo ang kasama na ni Pastor Quiboloy dito.
Paki-describe ho sa amin yung kwarto ho dyan sa Pasig City Jail. Ilan-ilan ho yung nag-share at nasaan ho si Pastor doon?
Kaya yung ginamit natin na cell ay yung cell na ginagamit natin sa mga bagong commit, no?
Ah.
Yung mga dito sa Pasig, no, yung mga PDL na kinukomit na PNP natin routinely, no.
Oo. Oo.
So dito sa ground floor po 'yon, at may measurement po 'yon na approximately 5 meters to 8 meters po ang laki.
Five.
So sa ngayon, ang kasama niya ay yung mga bagong commit na nakasabayan niya from local Pasig PNP po.
Oh. Ilan ho sila ron sa kwarto?
So ang number po nila ngayon ay yung mga maliban sa kanya, so 37 PDL.
Ilan? Ah, doon ho sa isang kwartong yon sa baba. Tama ho? 37 sila na.
Opo, doon sa area po na yon.
Paano ho natutulog si Pastor doon?
Yes.
Yun, makatulog kaya si Pastor Quiboloy nito?
Mayroon po siyang higaan, no, na temporary folding bed kasi yon ay adjustment cell, no, habang naghihintay ng grace period na 2 weeks po habang makapag-adjust siya ng mga rules and regulations, policies sa jail, bago po siya ihalo po doon sa regular at general population po ng ating piitan.
Ano-ano ho yung mga nandun sa CR, ano sa iisa lang ho, common, ganon.
Ganoon naman po, wala pong individual po na CR yung ating facility, so common po yan.
Oo. Oo.
Hiwalay lang po yung palikuran at saka sa paliguan po, yun lang po ang nagdi-divide.
Eh, kamusta naman ho siya? Ano ho ang pare-pareho sila ng kinakain dyan eh, no? O meron ho siyang binigay na restriction?
Opo, at mayroon pong allotted po dahil once makommit ka, allotted ka na dyan sa pagkain sa kitchen, no? Bagamat yung bawat PDL ay mayroong kalayaan, no, na magpaabot, magpapasok kung gusto niya ng extra food, no, na gusto niyang kainin habang siya ay nakapiit sa isang kulungan ng BJMP.
So, pantay-pantay ho ng treatment, Warden, sa mga nakapito dyan.
Yes, as much as possible na makakaya po natin, dapat pantay-pantay po ang pag-treat natin sa kanila.
Oh, ilan ho ang inmate nyo dyan, Warden, sa Pasig City Jail, sa male dormitory?
Sa ngayon, 1,435 po. Sa ngayon po.
Kasama na ho si Pastor doon sa 1,000 plus na yan.
Yes.
Oho. Eh, ang capacity po ng jail?
Opo. Ang capacity po na jail ay mga ano lang po, 400 plus, no?
Naku.
Sa ngayon may congestion rate po tayo na 474% congested po yung ating piitan po.
Pero sa ngayon naman po, eh, kamusta ho ang vicinity o yung sa labas ho ng Pasig City Jail? May mga supporters ho bang nandyan sa labas? O normal naman?
Sa ngayon, normal po yung ating kondisyon, lalong-lalo na dito sa paligid.
Okay. Okay.
Normal lang po.
Alright. Eh, Warden, to wrap up po dito, ipaalala ho ulit. Doon kamukha ho ng pinag-usapan natin ng una, warning ho ulit. At saka doon naman sa mga supporters ni Pastor, eh, kung gusto ho nilang puntahan, eh, paalala rin ho natin na meron lang hong listahan na pinrovide si Pastor. Go ahead po, Warden.
Thank you, Jeff. Sa lahat po, no, na mga minamahal naming visitors, no, wag na po kayong magtangka, no, na magpapasok, no, ng mga contraband, no, sa ating kulungan kasi ito sana ay maging lugar, no, na mahal, mahal natin sa buhay kung saan mabigyan natin sila ng pagkakataon na ma-rehabilitate, no, para pag nakabalik sila, no, sa community ay sila ay maging maayos muli, no, na mamamayan ng ating society, no. At doon naman po sa mga supporters, no, ng KOJC kay Pastor Quiboloy, no, mayroon po tayong master list na binigay sa kanya na authorized lang magdalaw, no. Pero sa ngayon, ang pwede lang makadalaw sa kanya ay yung mga doctors, lawyers and priests, no, sa pagbigay daan, no, sa kanyang adjustment period na
Okay, yon ang sabi ng warden. Pero bago diyan mga kapatid, bago natin iparinig si Attorney Claire Castro sa bagong problema na naman, ito'y kaugnay sa plea bargaining agreement sa kaso niya doon sa ni Quiboloy sa US. Babasahin muna natin itong komento. No, si Engineer Roda Katagis, bro Wendell, bakit ka ba galit ni kay Quiboloy? Hindi naman tayo galit ni Quiboloy. At bilang media, una, dapat malaman natin ang update kay Pastor Apollo Quiboloy kung wala bang special treatment. Pangalawa, sinagot na natin paulit-ulit, yung paulit-ulit na tira ni Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa Trinity, kaugnay sa sacred images na mga banat at bera niya sa simbahang Katoliko. Dapat talaga sagutin natin at ilantad dahil ang daming mga inosente na natangay nitong self-proclaimed appointed son of God na nagmula sa Davao. O di po ba napansin ninyo? Pag si Quiboloy ay nagiging tinatawag na spiritual director ng presidente, okay lang. Di ba ba? Lalo na sa mga DDS. Pero, pag ang mga pari nga at obispo ang magpahayag sa mga isyo, kami, magpahayag sa mga isyo na may kaugnayan sa ating lipunan, abay, daming nagre-react. Oh. Ito nga sabi ni Quiboloy na nauna na nating sinagot noon.
Spirit. Hindi ito Trinity, ginawang Trinity. Ininterpret nila Trinity. Sinabi niya, bautismo ninyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu.
At dahil dito sa banat na banat ni Pastor Apollo Quiboloy, na dami namang mga kaibigan niyang mga politiko at ngayon tumatakbo pa ng pagka-senador, kaya nga ang tanong, kung ang pagiging appointed son of God <coughs> ay pwede lang parang gawing self-proclamation, iba di na lang niya mag self-proclaim, no, sa pagiging senador. Ayon kay Rod Cartagis, Katoliko daw siya, no? PPC pa nga, members. Ang daming mga miyembro ni Quiboloy ngang magpakilalang Katoliko. <laughs> Oh. So, pangit na komento sa atin, bro. O, ano? Lahat na ibang sekta at may pangit na komento sa atin, bro. Pero tingnan mo, sumama sila sa atin. Ano sumama sila sa atin? Okay. So, ito ang pahayag ni Attorney Claire Castro sa bagong problema na naman ito.
Madami na talaga ang tinuturo, di ba? Ang pinaka-leader ng KOJC. Ayan, oh. Ito yung una, oh. Si Maria de Leon, actually una to talaga. Oh, last year pa eh. Na umamin na nag-a-arrange ng fake documents for KOJC members to obtain legal status in America. Umamin na to, nag-plea bargaining na rin to. Isa to. Actually, pangalawa siya, may nauna pa eh. And it was followed by Marisa Duenas. Ito yung sasabi ko sa inyo, di ba? O, sino ba si Marisa Duenas? Kay Pastor Quiboloy. Okay, pakita ko sa inyo. Okay? O. Share natin. So, para makita natin kung ano yung papel, gaano siya kalapit, gaano siya, anong papel niya. Ayan, o. Marisa Duenas, one of the long-trusted administrators of the Kingdom of Jesus Christ. Long-trusted administrators, oh. Diba? Has agreed to plead guilty to charges that she conspired. Oh, she conspired. Nakipagsabuatan siya kila Quiboloy, sa grupo nila Quiboloy, to
At nakipag plea bargaining agreement siya. Anong epekto? Lalo na kay Pastor Apollo Quiboloy sa plea bargaining agreement. Okay, tuloy natin si Attorney.
defraud the US government. Paano to, mga ka-clear? Masasabi ba ba to na ito ay paid false witnesses? Ito ba may kinalaman sa politika dito sa Pilipinas dahil siya'y malapit kay Pangulong Duterte? So sino ang namilit dito? Si PBBM pa ba ang namilit dito para mag-testify or mag-plead guilty sa lower offense? Di ba? So, mahirap i-connect. Kaya nga, di ba sabi natin, mas maganda nga sana kung mapapabilis ang kaso ni Pastor Quiboloy, dalhin na sana siya sa US. Muna, di ba? Ayan o. Duenas signed a plea agreement with the U.S. Attorney Office of the Central District of California noong October 7. Siyempre, nakikita na nila yung effect nito, mga ka-clear. So, ang gagawin na lang nila, kung mas makakabuti sa kanila na mas lesser yung penalty nila, lesser yung taon na ikukulong nila, doon na lang sila. Total, wala na silang magagawa. Eh, maliwanag yung ebidensya. Diba? So, sino pa yung kauna-unahang nag-plead guilty? Nagkaroon ng plea bargaining. Okay? Ito ang unang-una. Pinakita ko na sa inyo dati, pero nire-remind ko lang kayo.
Ito ang kauna-unahan. Kasi ito ang kauna-unahang kaso na nahuli si Pastor mismo. Yan o. Plea deal reached for woman accused of smuggling cash for Filipino mega church. Yan o, si Felina Salinas na sinasabing BUGAW. Sinabi ni Arlene Stone na itong si Felina Salinas ay BUGAW ni Pastor Quiboloy. At the same time, isa sa mga pastorals to. Oh. Malamang single din to. Okay? So, ayan oh. So, ayan. Salinas. Dito tayo. Honolulu to ah, sa Hawaii galing to. Hindi kasi masyado makikita ang news na ito noon. Noon pa, mga
Okay, sandali lang. Lilinawin natin dahil yung batay sa reaksyon ni Engineer Rod, di man umano nahatulan sa korte si Quiboloy. Tama. Pero tingnan natin na ang nakasulat diyan, lifetime imprisonment kung malinaw yan. No, magbasahin niyo muna kung mapatunayan at may bagong problema si Pastor. Itong tinatalakay ni Attorney Claire.
Kasi this is 2020. So parang hindi na masyado na news eh. Okay? Hindi siya masyado na news kasi panahon pa to ni dating Pangulong Duterte. So dapat, sinabi ko na sa inyo, may lumabas na news, pero they're celebrating for this without explaining na nag-plea bargain pala itong si Felina Salinas and at the same time ay may inamin. Hindi yun lumabas dito sa Pilipinas. Okay? So Salinas pleaded guilty to making false statement instead of the money smuggling charge.
O sige, sagawa na naman tayo ng ito, boses ng masa eh. Yes or no ha. Gawin natin ang tanong, boto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy? Okay. Eh, ito ang yes or no lang yan.
Sige. Sandali. Yon. Sa ilang beses na boses ng masa natin, pang pito na, pang walo na ngayon, pero sa pampito natin na boses ng masa, nangunguna pa ang no. Wala pang nangungunang yes. Tingnan natin ngayon kung ano ang resulta. So, pwede kayong mag-click diyan. Yes or no lang yan, ha? Yes or no. Ibubuto ba ninyo o hindi? Baka mangunguna naman ang yes dahil sa ilang pagkakataon, nangunguna talaga. Ah, grabe naman itong si Tirere. Tiri, ring pa. Oh. Ibubuto pagka-mayor Silda. No. So, yes or no? Nangunguna pa rin ang no. 90, 93%. Baka hahabol ang yes. Oh, dahil ang dami namang supporter si Pastor Apollo Quiboloy. Tuloy natin.
Yes, that she faced originally. Okay, so ang nag-plead guilty na lang siya sa false statement. Hindi na sa money smuggling. Meron kasing kaso, di ba? Sabi ko sa inyo, may kaso si Pastor Quiboloy, sila, supposed to be siya, dahil siya lang ang umako nun eh, ng bulk cash smuggling. So, para nakauwi dito si Pastor Quiboloy, inako niya lahat. Di ba? Kanya daw yung maleta, pero hindi niya alam na may laman. When in fact, sabi niya, ayan o, kasi she failed to report more than 300,000, actually 350,000 to eh, dollars in cash that was in a suitcase, nasa loob ito ng medyas. Okay? Talagang balak itago, di ba? So ngayon, the investigation revealed that the suitcase was actually Quiboloy's. And she had told his driver not to put it on the plane. So still, nandun pa rin yung pera nasa suitcase ni Quiboloy, hindi sa kanya. Salinas, ayan o, admitted lying to claim the pastor's suitcase was hers, apparently to protect him. Him, si Pastor Quiboloy. So, kung lima na, di ba, kung lima na ang umaamin, di ba? Kung lima na ang umaamin dito, mga ka-clear, okay, yan, tanggalin natin to. Kung lima na ang umaamin dito,
Oh, sandali muna, bago tayo papasok sa punto por punto. Ito muna ang saan ba yung comment? No? Acknowledge muna natin yung mga nagkukomento, no? May hinanakit. <laughs> Hinanakit dito si Engineer <laughs> Rod Katige, sinabihan pa naman akong tauhan ni Quiboloy ni Bro Wendell. <laughs> Well, kung di ka miyembro ni Quiboloy, kung nagsubaybay ka dito, dami kasing mga kaanib ni Quiboloy na magpakakatoliko kahit nga yung mga youth na pumunta dito para well, kung di ka kay Quiboloy, that's good, no? Pero, ona, kung nagsubaybay ka sa ating talakayan dito, sinagot natin, hindi ibig sabihin na galit tayo kay Quiboloy. Una, update. Totoo bang walang special treatment kay Pastor Apollo Quiboloy? Pangalawa, sinagot natin yung iba't ibang mga tuligsa ni Pastor Apollo Quiboloy. Dahil kung di natin sasagutin itong mga kasinungalingang ito, ya, ang kasinungalingan pag palaging inulit-ulit magmukhang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Tingnan niyo. Tingnan niyo ang nangyari. Di ba ang daming mga inosente na natangay at napakapeligro yan. Dahil pag matangay tayo sa kamalian, lalo na mga inosente, mga kapatid, nanganganib pati kaluluwa natin. Although, sa Simbahang Katoliko, may deklarasyon sa Lumen Gentium, the Light of the Gentiles, na through no fault of their own do not know the true Church of Christ, but nevertheless seek God with sincere heart and try in their actions to do His will as they know it. Through the dictates of their conscience, they too may receive salvation. However, ang Lumen Gentium number 14, malinaw din ang sinabi. The Church of Christ must be in nature, in service, it served men through the 12 apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who, do doubtful, deliberately refuse to seek out the true church, refuse to knowing it, cannot be saved. Say the Catholic Church is the ordinary means of salvation. Ngayon, si Pastor Apollo Quiboloy na nasa kulungan, makakaya kaya niya ang sitwasyon ngayon sa kulungan? Pero sabi ni Pastor Apollo Quiboloy, kung ito talaga daw umano ang ito talaga daw ang ipinahintulot ng kaniyang ama, tatanggapin daw niya. Oh, so, bibong-bibo naman sila doon sa kulungan, oh.
Bibong-bibo sila dito. May nagro-rosaryo pa. Siguro, marami sigurong madala ni Pastor Apollo Quiboloy diyan sa kulungan dahil magaling din siya mangaral. No? Naalala namin nang nagbisita kami sa mga kulungan, mga kapatid, at nangaral, dami ng mga bilanggo na hindi mag-antanda ng cross at hindi magro-rosary dahil bago kami nagbisita, may mga born again na pala, Iglesia ni Cristo na magbisita sa kulungan. Pero lahat ng mga katanungan, lahat ng mga sagot nila, sinagot namin, yon. Ang daming humihingi ng rosary, no? At daming mga nangungumpisal na mga bilanggo. No? Kailangan talaga na ma-catechize natin at may kaibigan pang pulis, yung kaibigang pulis na nagiging disofficer noon, kaibigan-kaibigan dahil ako, matagal akong police reporter, mga kapatid, ilang taon, this officer, di ko lang pangalanan, nakulong siya dahil binaril niya yung relative nila. Oh. Ayaw niyang tatanggap ng rosary. Eh, hindi siya humingi. Pero nang nalaman niya kung gaano kaimportante ang pagro-rosary, tinawag niya si Bro Tata. Sabi niya, hingi ako ng rosary, importanteng importante pala ang rosary. Yon. Kailangan talaga ipangaral. Alam niyo, mga kapatid, nang na-assign ako sa City Reformatory Jail para magkatikisim, alam niyo, sa simula nahirapan ako sa pagpasok kung ano ang simulan kong ituro sa kanila. Pero nang, alam niyo, nang nakilala ko ang karamihan na napaka-religious pala, abay, yon. No? Pabalik-balik na kami hanggang si Bro Tata, at hindi lang dito sa Ozamiz, kundi minsan maimbita tayo sa City Reformatory Jail dyan sa Tangub City, no? At sa jail ministry ng parokya ng Tangub. Okay.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.